Hi guys, galing kay Visa Fire ang ating vlog ngayon. So ang tanong niya, paano daw kung meron siyang Schengen visa tapos nandito na daw sa Czech Republic, kung pwede daw ba siya mag-apply dito ng work. So lilinawin ko lang no guys, kapag kumuha kayo dyan ng visa sa Pilipinas, di ba magpapavisa kayo sa visa embassy dyan sa Pilipinas. So ang ididikit nila sa passport nyo is Schengen visa. Ang ibig sabihin po ng Schengen visa is pwede kayo makapunta sa bansa na to. So, ibig sabihin, halimbawa, ang Schengen visa nyo, kagaya nung sa ano, is dito sa Europe. So, makakapunta kayo sa any part of Europe pag may Schengen visa kayo. Yun nga lang, pagdating nyo dito, kukuha ulit kayo ng another visa. Ito yung tinatawag natin na temporary residence visa or mas kilala as long-term visa. So, ito yung kadalasan na visa dito sa Czech Republic. Tapos, dito ka lang may working visa or working permit. Ibig sabihin, dito ka lang allowed mag-work. Kung gusto mo po na mag-work sa ibang part ng Europe, so kailangan mo ulit kumuha ng panibagong visa doon sa pupuntahan mong bansa. Kapag hindi ka nakakuha doon ng visa, ibig sabihin po ikaw ay TNT. O yung iba, sinasabi nila na undocumented. So, ang TNT at undocumented is pareho lang. So, wala siyang document. Ibig sabihin is hindi pa rin siya allowed or wala siya doon sa list ng nandoon sa bansa na yon. So, wala siyang visa. Undocumented man yan or TNT. So, pinaganda lang kaya naging undocumented. So, wag po kayong malilito guys ha. Pag may Schengen visa kayo, pwede kayo makapunta sa iba't ibang part ng Europe, pero hindi kayo pwedeng mag-work. So, makakapag-work lang kayo or allowed kayo na mag-work doon sa meron kayong meron kayong working visa or ibig sabihin meron kayong long-term visa permit na makapag-work doon sa bansa na yon. Sa tanong kasi ni Visa Fire, kung halimbawa daw nandito na siya sa Czech Republic, pwede daw ba siya mag-apply dito rin sa Czech Republic? Yes, kasi makakakuha ka ng Schengen visa dyan sa Pilipinas. And then pagdating mo dito, kukunan ka ulit ng visa, which is ang temporary residence visa or mas kilala natin as long-term visa. Pagkakuha mo ng visa na yon, allowed kang mag-work dito sa Czech Republic. Then, after 6 months, depende sa kontrakto ha, after 6 months, pwede ka makapag-resign sa una mong company. Ngayon, once na nag-resign ka sa una mong company, magre-render ka ng 2 months, and then pwede ka makapag-apply sa ibang work or company dito sa Czech Republic, which is nagawa ko po yun. Kaya, ano ko na magsabi sa inyo na talagang pwede siyang mangyari. So, sa tanong mo, yes, pwede.
Pero, depende sa contract kung wala kang babayaran, depende rin sa contract kung allowed kayo na umalis kayo nang hindi natapos ang kontrata. So, i-check mo muna kung ano yung contract na nakalagay sa'yo. Kung walang nakalagay sa contract mo, ibig sabihin, hindi siya documented, ibig sabihin, pwede. Anyway, yun lamang and thank you so much. So, sana nakatulong yung ating simple vlog. Thank you!